Good morning, good morning, mga idol. Ito na naman, ako'y magluluto ng ulam namin para sa tanghalian namin dito sa work namin sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, mga idol. Bale ngayon, mga idol, pinapalambot ko na yung ribs ng baboy, mga idol, at saka nilagyan ko ng luya, gabi, kamatis, at saka onion, mga idol. Bale ngayon, mga idol, papalambutin ko muna, mga idol, at saka titimplan ko na ng asin, mga idol. Bale ngayon, mga idol, nakikita nyo naman, lalagyan ko na ng asin. Ang bilang ng asin, mga idol, 7,296 pieces, mga idol. Bilang na bilang ko yan, mga idol. Legit na legit yan, mga idol. Bale ngayon, mga idol, imimikos-mikos ko na naman para mag-good quality, mga idol. Bale mga idol, lalagay ko na yung gulay na radish para sa sinigang na ribs, mga idol. Yan po ang nagpapasarap sa mga sinigang, mga idol. You know, tingnan nyo, mga idol. Alam nyo, mga idol, pag umigop ka ng sabaw kasi malamig dito ngayon sa Baguio, kasi umulan ng hapon, habang naghihigop ka, mga idol, mas talaga mararamdaman mo yung sarap ng sinigang na ribs, mga idol. Bale mga idol, ang gagawin ko, mga idol, inayos ko muna yung mga gulay para eksaktong-eksakto. Pag lumambot na to, ilalagay ko na lang, mga idol. Bale mga idol, ang ilalagay kong gulay, okra, sitaw, kangkong, at saka tarong, mga idol. Bale mga idol, lalagyan ko ng sinigang mix. Sinigang mix, baka naman. You know, bale ngayon, mga idol, at timplan ko na ng sinigang mix, saka imimikos-mikos ko na naman, mga idol. Alam niyo, mga idol, masarap tong ulamin pag lalo na pag umulan, mga idol. Lalo yung sabaw niya, habang hinihigop mo. Bale ngayon, mga idol, lalagyan ko ng wings ng manok itong sinigang ko para maiba naman ang luto ko, mga idol. Bale ang ulam namin ngayon, mga idol, sinigang na ribs at saka wings ng manok, mga idol, yung pakpak ng manok. Pinaghalo ko, mga idol. Bale mga idol, papalambutin ko muna at saka pupunta ako sa aking trabaho. Isang simpleng buhay salesman, mga idol. Bale ngayon, mga idol, nag-aayos si Richard Estigorio. Bale ngayon, mga idol, nag-ano siya ng may dumating kaming stock na can opener. Ang can opener to, mga idol, heavy duty ito po, mga idol. Ibig sabihin ng heavy duty, good quality, habang tagal ang ginagamit ng customer namin sa 2025, lalong tumitibay, hindi kumukupas. You know, yan po ang aming trabaho dito sa work namin. Simpleng buhay salesman, mga idol. Bale nga may customer ako, naghahanap siya ng pang-gift niya para sa birthday. Tinuro ko yung pinaka the best na pang birthday, na mga pangregalo, mga pang-gift. Pero pipili daw siya ng mas maganda, mga idol. Bale sinabi ko, "Okay boss, marami pa dyan, baka mapipilian, mga idol." Bale ngayon, mga idol, habang ina-assist ko si sir, sabi niya, "Okay lang ako na titingin muna ako para makapili ako." Bale ngayon, bumalik na naman ako sa aming kong pwesto. Yan, may dumating na naman customer. You know, bale mga idol, eh, tinuro ko yung Hinahanap niya. Bali ngayon mga idol, mamimili siya ng panregalo rin mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang itinuro ko yung legit na legit na mga pangregalo, mga pang coffee. Yan po ang mga niregalo ngayon kasi taglamig ngayon dito sa Baguio. Yan bali ngayon eh, Cisco, bali ngayon mga idol, itinuro ko sa kabilang gondola para titingin ng pang-gift items mga idol. Bali ngayon mga idol, bumalik na naman ako dito. Titingin-tingin ako sa mga customer at saka titignan ko rin yung niluluto ko mamaya pagkatapos ko ditong mag-ayos ng stock mga idol. Bali ngayon mga sinasamahan ko si Goryo at saka pipili namin, tatanggalin ko ng plastic. Bali ngayon mga idol, naisip ko na, tinignan ko yung oras. Babalikan ko yung niluluto kong simple recipe, sinigang na ribs na baboy mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman. Minikos-mikos ko na naman yung nilalaga kong sinigang na ribs mga idol. Bali mga idol, ang gagawin ko mga idol, ilalagay ko na yung mga gulay mga idol, tarong, sitaw, okra. Ayan po ang sahog niya na gulay mga idol. Nakikita nyo naman mga idol, oh. Talagang legit na legit, sabaw pa lang, ulam na mga idol. Bali yun mga idol, tinakpan ko ulit. At saka binalikan ko ulit mga idol. Ilalagay ko na yung pinakamasarap na pinakamasarap talaga yung kangkong mga idol. Alam niyo mga kangkong mga idol, nagpapasarap yan pag sa mga sinigang na isda, sinigang na baboy, sinigang na baka. At sa kang kagandahan mga idol, ang produkto ng Hong Kong mga idol ay kangkong. Yan po, kaya nalaman ang Pilipinas, kaya lahat ng may sabaw na sinigang, nilalagyan na ng kangkong mga idol. You know, yan, bali mga idol, nakikita niyo naman. Kumukulong-kulong-kulo na, kumukulong-kulo na. Sabi, ilalagay ko na yung siling haba at saka yung siling pula. Nako, pag nilagyan mo ng siling pula,